Sablay na naman tayo, mga boss, sa oras. Kala ko kasi 4:30. Ito para 11. Hindi nagkatapat yung
Nga ba ko nimo sam na imo ang oras ni?
Kita man di kay tiya ka wala matarunga.
Pahibalo, mo ni tigpahibalo nga.
Sa amin yung tagpahibalo na to, mga boss. Wala sa kondisyon kasi si Yunads. Hindi niya na review. Morning, boss. Sa Tuesday, June 11. Yan, meron tayong 10 lechonin po, 10 heads. Anim na this morning and apat this afternoon. And sa Pizza 13, meron tayong mga 20 heads, mga boss. Kaya may bumagsak ng mga baboy this morning po. Si Edwin saka si Boss Noel. Kaya mo kami, Boss Kaki, dahil meron tayong 8:30 tsaka alas 9 po na pick up. Kape mo, Lay.
Mana mana morning, guys. Mga busing.
Wala kita kaon-kaon lagi ka ng pandesal nga malunggay.
Wah, hinlabay.
<laughs> Mulabay udto naman.
Ito lagi, pasmuta.
<laughs> Yan. Mas lang kakatayin mo, boss. Katay pa ng lima pa di ay, no? Katayon di. Yan. Tapos na rin kaming magmuntar. And kaikot na lahat, mga boss. Tapos na sanang magkatay pero may humabol. Naging 11 yung order, mga boss. Nagpahinga na sana yung ating slaughterer, Yunads. Igo sa impatso, mga boss. Tinamaan ng impatso si Yunads. Wala sa kondisyon yung katawan. Dahil nagtinda ng ice candy pero siya lang yung kumakain lahat. Sa pool, sa impatso. Boss! Pa ice candy na pili na mo to pamurot. Hoy! Wa pa nahurot mo ice candy.
Ako na pa nabili.
Oo. Mana mga bayad umurot na.
O pag ginahurot yung ice candy kay bayaran na nako tanan.
Lain na po to na po to oy, additional.
Buang.
Gahapon to gidano na po.
Sudah.
Batna.
Ah, sorry, Dylan.
Wala pa to pwede oy.
Yan, ikot na yung anim, mga boss. Lima this afternoon. Yan na, pamahal mo. Dang. Impatso ra ba ka gumikan kay waka na mahaw niya ikaw ka daghang iskinde. Andre oh. Marika, marika, marika. Unang naibalot this morning, mga boss. Pick up alas 8:30 po.
Nasa pizza 13, meron tayong more or less 20 heads. Or lagpas sa 20 heads siguro, mga boss. Pindi na lang.
Sud pa to grep.
Kung tatanggap pa tayo ng order, hindi na. Malayo kasi yung delivery, Ubuhan, Sikatuna, Montanya.
Tanggap.
Tanggap rin?
Pag Montanya lang.
Bahala, kamoy bahala. Okay, yun na yung pick up na, boss. Naka Ford. First release. Dito na rin si Superman. Superman, shout out!
Maayong buntag, mga busing.
Regroup tayo bukas.
Karon pa taon nagpakita.
Oh, mabay mapakita.
Pero gahapon diha.
Oh. <laughs> Mag-regroup kami bukas. Kumpleto yung team bukas. Oh na. Kumpleto yung team bukas, mga boss, para sa katayan. Oh, apat na lang, mga boss. Diretso. Diretso are. Ay, motor na mo dong. Kuha sa ring motor dong, ay naiuling. Deliver ng uling. Tanggapin ko yan dahil rainy season na, mga boss, baka mag-crisis na naman. Imbak ng uling. Yung mga inahin natin, mga boss, sa bukid, nanganak na po, nanganak na ho. Kay Awang. Kuha na. Saka kay Glenn, nag-message si Glenn Tulindoy, mga boss. Nag-message sa akin na last night, sabi niya nanganak na daw yung baboy. So, kailangan nating pasyalan doon si Tulindoy, mga boss. After ng ano po, Pizza 13, siguro mga 14 and 15. Si Natalia daw yung nanganak. Diyan lang. Ang pili. Ilang sako? 16, 16 times
200.
260. 260. Uga.
16 sa
Isa na lang yung umikot, mga boss. Ayan. Going to Tagbilaran City. So sa likod namin, mga boss, magiging ano na yan? Haunted house na yan. Dahil yan, yung may-ari is aalis na.
<laughs>
Iniwan na kami, mga boss.
Pupunta ng abroad.
Na. Sakto, si Dudong na lang magrenta dyan para dyan siya mag-breeding. Kanyang magiging future wife.
<laughs> Nagdag kwarto. No, nagkwarto.
Yes, sira, sira, sira. Bangan wang. Sablay na naman tayo, mga boss, sa oras. Kala ko kasi 4:30. Ito para 11. Hindi nagkatapat yung
Nga ba ko nimo sum na imo ang oras ni
kita man di kay tiya ka wala matarunga.
Pahibalo, mo ni tigpahibalo nga.
Sa man yung tagpahibalo na to, mga boss, wala sa kondisyon kasi si Yunads. Hindi niya na review.
Pero pasok pa rin sa lunch time. <laughs> Nag-follow up na kasi bandang alas 10, mga boss. Going to Luway. Vamos, vamos, vamos. This afternoon, mga boss, bilad init na ho. Kasi pabor na sa init yung ano, mga boss, yung ating pwesto. Kapula na ho, kapag-relax na rin. Woo, init kaayo. So, init, mga boss. Yung pwesto natin po. Tapos na lang makatay yung for tomorrow, mga boss.
May kutsara tong kuan.
Merong anim bukas.
Pula na rin lahat po. Skaki, todo ano na lang. Alalay sa mga uling po. Meron nga pala tayong 50 kilos bukas, mga boss. Meron tayong mga malalaki bukas sa afternoon. Siguro mga ano na kami makapunta ng Catigbian po, mga petsa 16 to 17 para tingnan yung mga biik. Da si Awang. Magwawalay na ng biik by next week, mga boss. So, mga anak ni Snow White is dadalhin niya dito po. And meron kaming binili na second hand na tricycle, so dadalhin na rin po ni Awang. Supplier din ng baboy namin yung may-ari, mga boss. So, kinuha namin dahil medyo mura na naman po. And condition pa yung makina. May nagutom. May nagutom tsaka may napagod sa likuran, mga boss. Yunads. Okay, balot na si Pastor, mga boss. Isang oras na lang, makapagpahinga na rin. Punta pa tayo ng mall, mga boss, para bilhin lahat ng mga ingredients natin po. Para sa incoming big day on June 13 po. Going to Gigi's. Shout out sa Banyo family. Hapon na. Pwesto na sa tindahan, mga boss. Sa Bahay Lechonan, saka sa ano po, sa sabaw natin doon sa Baluarte. And sila na muna doon dahil diretso pa tayo sa mall, mga boss. Magbili tayo ng mga rekado, mga seasoning, and attend tayo ng meeting sa aming asosasyon doon sa ano po, area, Baluarte, mga boss. Diyan sa cleaning and pahinga na rin, mga boss. Call time namin bukas. Kumpleto lahat yung lechonero mga bukas, mga boss. Kaming walo. Call time namin is alas 5 ng umaga. Start na ng katayan dyan sa mahigit 20 baboy po. 20 baboy po. Mahigit.
Yan, tayo mag-deliver ho. And see you bukas, mga boss. And nga, bukas. Preparasyon na naman, mga boss, para sa big day, para sa Thursday, yung order po. So, abangan nyo yung ating salangan. Para sa ano po, gusto makita talaga sa mga baboy na umikot-ikot eh. Doon po sa aking ano po, Facebook account, Markel Amugis, mga boss. Regular po tayo nag-upload po doon sa mga videos po sa Reels. So, till next video, ang isang masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam.